Gratitude makes sense of our past, brings peace for today, and creates a vision for every tomorrow. The future is much awaited, the time to collect what you earn. So today, visualize what you want to become in the future. Start now. Start by watching this video so you can learn how to invest in treasury bills and treasury bonds as a form of investment. Treasury bills at treasury bonds ay utang ng gobyerno sa publiko para tustusan ang kanilang expenditures sa kanilang budget. Sa madaling salita, ang gobyerno ay nanghiram sa iyo ng pera at nangako na magbabayad batay sa coupon rate. Coupon rate ang tawag sa interest ng treasury bills at treasury bond. Ang treasury bills o tinatawag ding T-bills ay short-term fixed income securities. Ito ay isang investment na nagtatagal ng isang buwan hanggang isang taon lamang. Samantalang ang treasury bonds ay nagtatagal ng mahigit isang taon na investment. Ang treasury bills na binili ng publiko ay maaaring gamitin ng gobyerno sa pagpapatayo ng paaralan, kalsada, at kung anumang proyekto na naisin ng ating gobyerno. Ang pambayad sa mga investors na bumili ng treasury bills o treasury bonds ay mula sa mga buwis na binabayaran ng tao o kaya sa perang ipiniprinta nito. Kaya't ang investment sa treasury bills at treasury bond ay low risk. Kapag bibili ng treasury bills or treasury bond, siguraduhin ang bibilhan ay government securities eligible dealers. Ikukwento ko sa inyo kung ano yung experience namin about sa treasury bills o treasury bond. Nagpunta kami sa isang bangko para itanong kung magkano ang interest rate ng treasury bills noong nagbakasyon kami. At sinabihan kami ng isang empleyado ng bangko na 6 point something kapag 1 year ang treasury bills. Pero hindi niya dinisclose na ang 6% na yon ay meron pa palang mga charges katulad ng 500 pesos na ewan ko kung ano yun, admin fee. Kasi simula noon, nagbasa-basa na ako about sa treasury bills. Nagpunta ako sa site ng Treasury, Department of Treasury.
Tinignan ko ang site sa Pinas, ang Treasury bills, para magkaroon ako ng idea kung ano yon. Hindi na-disclose sa amin na yung 6%, hindi yon ang buong kita mo. Meron pa siyang mga withholding tax, mga babayaran mo, siguro mga commission sa agent, ganyan. Kasi sila ay yung mga agent or dealer ng Treasury bills. Ito isang government bank sa Pinas. And then, nagbigay sila sa akin ng makapal na papel na kung saan yun ang pipirmahan namin. Mag-open kami ng settlement account kung saan doon kukunin ang pambayad namin sa bond at saka doon din ilalagay kung ano ang kikitain. Ang issue lamang ay noong nakita ko ang mga papel, meron doon risk disclosure statement na pipirma ka. So, nag-search ulit ako, bakit merong risk disclosure statement? Doon sa bangko na pinuntahan namin, yung palang treasury bills nila hindi covered ng PDIC. So, kung nalugi, di hindi ko na makukuha ang aking pera. Hindi nila masyadong in-explain na ang ipinurchase mo ng treasury bills hindi covered ng PDIC. So, syempre, dapat ang i-invest lang natin kung hindi covered ng PDIC ay yung perang, yung halagang kaya nating pakawalan. At ang mga bangko, meron silang minimum na investment sa treasury bills, gaya ng Bank A. Nung napagtanungan namin, 500,000 pesos ang minimum nila. Doon sa Bank B, 300,000 pesos. Doon sa Bank A, nasabi na nila sa amin na merong mga deductions sa kita. So, all in all, ang kikitain mo lang ay 4% sa treasury bills dahil meron pa silang mga deductions. Kaya't bago mag-invest sa treasury bills at treasury bond, bago magpautang sa gobyerno, basahin lahat ng mga pinapipirmahan ng mga agent. Baka merong dong mga statement na pumipirma ka dahil ganito, ganyan, basahin lahat. Kung pwede, iiwi muna ang form at doon intindihin kung ano-ano ang iyong mga pipirmahan. At huwag lang isang bangko ang pupuntahan. Dapat magtanong-tanong din sa iba dahil sa isang bangko, hindi nila masyadong ipinapaliwanag, pirma na lang ng pirma. Aba, syempre, pera ang usapan, ang gusto nating kikita, hindi yung very risky. Pero ang treasury bills, hindi yan risky dahil ang ipapambayad sa mga investor ay ang buwis na nakokolekta nila sa bayan o kaya'y pwede lang silang mag-print ng pera para ibigay sa mga investors. Waiting helps you a lot as an investor.
And a lot of people just can't stand to wait. Kaya't magtiyagang hintayin ang kita ng iyong treasury bills. Bye! See you again on my next video. Bye-bye!